Sa pinakamalalim na sulok ng mga kagubatan ng Ireland, naninirahan ang isang nilalang na ang pangalan ay pumupukaw ng parehong pagkamangha at takot: ang Púca. Sinasabi ng mga lumang kwentong Celtic na ang Púca ay isang espiritong nagbabagong anyo na kayang magpalit ng iba't ibang anyo ayon sa kanyang kagustuhan. Sa isang partikular na gabi, maaari itong magpakita bilang isang kahangahangang itim na kabayo na may kumikinang na mga mata at mga kuko na walang ingay na dumadampi sa lupa. Maaari rin itong makita bilang isang nilalang na parang kuneho na tumatakbo sa mga bukirin sa ilalim ng maputlang liwanag ng buwan. Gayunpaman, may mga nanunumpa na ang Púca ay maaari ring mag-anyong tao, isang misteryosong figura na may mahiwagang ngiti at pilyong kislap sa kanyang mga mata. Ang presensya nito ay laging nababalot ng misteryo. Sino mang makatagpo ng Púca ay hindi kailanman alam kung ano ang aasahan. Kung minsan, ito ay isang pilyong manloloko na mahilig mang-asar ng mga taong walang kamalay-malay. Pinaniniwalaan na inaanyayahan ng Púca ang mga pagod na manlalakbay sa kanyang likuran sa anyo ng isang kabayo para lamang dalhin sila sa isang mapanganib na pagsakay sa mga burol at lambak at ihuhulog sila na nalilito sa isang malayong at kakaibang lugar bago maglaho sa dilim. Ngunit ang Púca ay hindi laging masama. May mga kwento tungkol sa kabaitan nito. Sa mga araw bago ang anihan, makikita itong gumagala sa mga bukid, tinitiyak na ang lupa ay mataba at ang mga pananim ay sagana. May mga magsasakang nag-iiwan ng mga handog sa kanilang mga pintuan, isang mangkok ng gatas o ilang butil na may pag-asang mapaluguran ang nilalang at makamit ang proteksyon nito. Gayunpaman, hindi kailanman matalino na lubusang magtiwala sa Púca. Ang mismong kalikasan nito ay kasing pabago-bago ng mga anyong nakukuha nito. Ito ay isang puwersa ng kalikasan, hindi mapigilan at hindi mahulaan, umiiral sa labas ng pag-unawa ng tao sa mabuti at masama. Iniisip ng ilan na ito ay isang tagapagbalita ng mga sinaunang Diyos ng Celtic, isang mensahero mula sa kabilang buhay na nagpapakita ng sarili upang ipaalala sa mga mortal na may mga puwersang higit sa kanilang kontrol, mga puwersang dapat igalang at katakutan. Ang Púca ay laging lumilitaw kapag ang tabing sa pagitan ng mga mundong ito ay pinakamanipis, kapag ang takipsilim ay nagiging gabi at ang mundo ng mga buhay ay nakakatagpo sa mundo ng mga espiritu. Pagkatapos, sa katahimikan at kadiliman, sino mang maglakas loob na maglakad sa mga malulungkot na landas ay makakakita ng sulyap sa mahiwagang figura na ito. At sinumang makakita nito ay hindi malilimutan ang hindi inaasahang engkwentro.